Hello guys! Ito na po yung tinapay na aking ginawa po. So ngayon po, ako po ay kakain po ng aking tinapay na ginawa. So ito po siya guys. Ayan na po ang tinapay ng aking ginawa. So di ba? So yung simpleng paggawa ko po at pagmamasa ko po ng harina is ito na po yung kinalabasan. So guys, titikman na po natin at mainit pa po guys. Kahango pa lang po. Kahango pa lang po. So ngayon is kainin natin guys. Kainin natin. Mainit. So yan. Eh, hangga. Mmm. Yummy guys. Mm. Ay, mainit ah. So yummy. Malambot. Sarap. Papakita ko po to sa ano, sa aking nanay. Papatikman ko po sa kanila. Sabi ko muna. Mamaya ipapakita ko yan sa nanay ko. Yeah, thank you guys for watching.